Hello po, magandang araw sa lahat, magandang gabi, umaga. Disclaimer lang din po sa lahat ng mga ating mga taga-subaybay sa ating munting channel, sa ating YouTube, Nonoy Bisakol Vlog. Mga kababayan, mayroon lang po akong tanong sa inyo, lalo na dyan sa ano no, sa Bukidnon, sa Mindanao. I-compare ko yung, paki-compare po yung sasabihin ko sa inyo about din sa lugar namin. Kasi ang sa hospital namin dito sa probinsya namin, ano natin tungkol sa ano, tungkol sa yung nakagat ng aso or na kamhag ng pusa, yung nakambrasan o pusa ba, iring. Ganyan, na ano sa iring. Minsan, may libre na mga pangtudok, pang-baksin. Minsan wala. Kasi siguro, sa dami ng pasyente, naubusan. Ang mga pasyente, ang ano naman, yung mga pasyente naman, ang mga tao naman, yung merong pera, napipilitan na bumili. Ang isang pang-indiksyon, ang kantidad or halaga, 1,400. Pero good for dalawang tao lang yan. Hindi yan pwede na bibilhin mo ngayon tapos yung sobra, i-injection mo sa sunod na linggo. Hindi pwede kasi isang gamitan lang daw yun. Di okay. Okay, andyan na tayo. Parang mapipilitan kasi natakot ka, no? Nakagat ka ng aso or na ano ka ng pusa. Ang ano ko lang, yung sa proseso, mga kababayan ko dyan sa atin, no? Kung pareho ang proseso. Pag unang-una, punta ka sa ospital. Tanungin ka sa information, ano po, ma'am or sir? Sabi mo, animal biting, nakagat ako ng aso or pusa. Ilista na yan doon. Dadaan ka sa proseso. Natural, titimbangin ko anong dugo. Punta doon sa impormasyon, ano, may pinto-pintuan doon. Bigyan ka doon ng papel. Tingnan yung record mo kung may record ka sa ospital.
Bigyan ka ng maliit na ganyan. Dalhin mo sa cashier. Konsultasyon yun. 100. Bayad ka ng 100. Pagkatapos mong bayad 100, unang punta pa no, pila ka uli para going to doktor. Pag-abot sa doktor, unang-una iresita sa doktor sa'yo, bibili ka ng pang-injection sa anti-tetano. Pag sa loob, matsambahan mo na may tinda, 48 ang halaga. Pero pag sa labas ka bibili, mapipilitan ka 165. Pero sabi ng iba 300, pero yung nabilhan namin 165 anti-tetano. Tapos yun na. Pagkatapos mo anti-tetano, bibigyan sila ng resita uli para doon sa anti-rabies. Ay sir, walang ano dito, maghanap ka ng kasama mo dyan. Maghanap ka ng kasama, mabuti kung may mga kasama ka dyan. Bili kayo 1,400, 700 na kayo. Ito ang tanong. Tatlong beses siya na ano? Tatlong beses siya na indiksyonan. First, second, third. Sa pangalawang proseso, ito ang tanong ko. Ganon din ang gagawin. Dadaan ka sa impormasyon, tatawagin ang number mo, pupunta ka doon sa consultation, babayad ka uli ng 100 bago ka nila bibigyan ng resita na bibili ka naman uli ng anti-rabies. Ang tanong dyan, di ba may schedule ka na dyan na babalik ka ngayong pangatlong araw, tapos babalik ka sa pangatlong araw. Naka-schedule na, di ba? Ba't dadaan ka pa sa consultation? Ba't babayad ka pa ng consultation fee samantalang ikaw, pinababalik ka na lang para i-injeksyonan ka muli, di ba? Wala ka naman sakit doon na ipipresenta sa kanila kasi alam na nila na kinagat ka ng aso eh. Bakit kailangan mo pa magbayad uli ng 100? Ano ang ibig sabihin ng consultation na yun? Bakit ka magkukonsultasyon? Na kinonsulta ka na at saka may schedule ka na. Titiya, sandali lang ay kukunin ko yung papel ha, mga idol. Tulad nito mga idol, oh. Mayroon na tayong petsa dito na nakalagay. Nilagyan na nila ng petsa. Kailan babalik? Yan o.
Lagyan ng pizza kailan mabalik, no? Alam na nila kung ano gagawin nila sa atin. Diba? Babalik ng 23, tapos 27, tapos ano to? May June 17. Di ko alam kung ano ito yung June 17. Bakit ganon? Na may naka-schedule na dito na babalik ng ganon. Kasi alam naman na i-indiksyonan. Bakit dadaan ka pa sa consultation? Babayad ka uli ng 100. 100 plus 700, kung dalawa, 700, di 800. Una, kung wala doon ibang magpabaksin, ikaw lang isa. 1.5 ang gagastusin mo isang araw na yon kasi magbayad ka pa ng consultation. Kasi, bakit ko masabi yan? May nakasabay ako eh, na pangatlo na niyang last na niya eh. Dumaan pa rin siya sa consultation. Kasabay kami magbayad sa cashier. Bayad pa rin siya ng 100 bago siya binigyan ng resita. Ang tanong ko lang dyan po, kung dyan sa atin sa Mindanao, ganun din ba ang proseso? Or dito lang to sa lugar namin? Kasi sa panahon kasi ngayon may mga bagong bagong nanungkulan sa ating probinsya, sa ating munisipyo. Under naman ng provincial governor ang ano ng ating gobernador ang hospital. Makisuyo po ako sa ating gobernador, o tama ba to ang proseso na ganito? Or mayor, tama po ba tong proseso na ganito? Kasi kung tama tong proseso na to, susunod kami. Pero ang tanong dyan, lahat ba ng mga tao may kakayahan ba na bumili ng vaccine? Lahat ba ng tao kaya lang bumili ng ganun na halaga? Sa bigas nga ni hirap-hirap na. Dito pa ba sa mga ganito, 3 bisis na maggagastos ng ganun? Kasi halos karamihan wala daw eh. Wala na, ubos na daw eh. Sana ba yung mga ibang mga vaccine? Bakit naubusan ng ospital pero yung butika na binibilhan hindi naubusan? Ano ang ibig sabihin niyan? Ano ba ang priority nating binibigyan ng gamot? Yung butika o yung hospital? Di ba nakakataka? Kahit tambak yung mga pasyente sa hospital, pag pumunta sa butika, may mga tinda na mga gamot. Pero bakit sa hospital naubusan, doon sa butika hindi? Ilan ba talaga ang binibigay na supply sa ating hospital every month na mga pang anti-rabies? Para natin malalaman. Para maano ng mga tao. Kasi hindi naman nagpapaliwanag kung ilan yung ano nila eh. Pag sinabi nila na, "Sir, ubos na, magbili ka sa labas." Wala kang magagawa, bibili ka. Kasi hindi ka pwede makipagdebate doon.
Baka hindi ka asikasuhin, di ba? Kaya, paki-ano po, paki-ano na lang po, i-update lang natin mga bagong panalo sa ating gobyerno. Tignan natin kung tama ba yung proseso o sino, kaninong paraan yan o bakit ganun ang nangyari. Wala naman akong masasabi na tama o mali. Pero ito, nagtatanong lang po. Kasi maraming tao nagrereklamo sa labas. Salamat po mga idol. Salamat, salamat. Mabuhay ang lahat. Paki-subscribe lang sa ating channel, Nonoy Bisakol Vlog. Meron din tayong FB page. Itong ginagamit ko ngayon. Salamat po. Mabuhay ang lahat.